Grabe tol, sarap maligo, ang lamig ng tubig man. Ito yung namimiss ko sa Baguio. Sa Baguio kasi hindi ako nag-heater nung nandun pa ako. Namiss ko lang. Tapos kahapon, si Charis. Charis? Charis?
Charis.
Charis? Si Charis, anak ni Auntie Martes. Tinatuan na kami.
Uncle?
Ah, uncle ba si Martes?
Oo. Asawa
Ni Auntie?
Pigwa.
Sorry, my bad. Ni Uncle Martes, ngam ni Auntie Pilya, tama?
Pigwa.
Pigwa! Auntie Pigwa. Anak nila si Charis. Tinatuan na kami. Ito yung sa amin lahat. Yan, pare-parehas kami. Grabe yung anak mo, Auntie. Ang galing, no? 6 years na na ginagawa, no? From 9 hanggang 15. Iba yung tattoo ng machine tsaka tattoo ng batok. Auntie, saan po ba nagsimula yung tattoo ng mambabatok? Ano po ba yung pinagsimulan, Auntie?
Sa halimbawa ng matapang na
Sign ng matapang. Okay.
noon, pero ngayon, art na.
Noon. Oo nga. Sa national artist si Apo Whang Od, man. Tapos pinas down niya na to sa lahat. Ano yan, Auntie? Parang lahat na ng bawat household may kanya-kanyang mambabatok na.
Oo, halos.
Halos. Ano yun, Auntie, by choice po or ano? Naging tradition na na bawat household?
Depende. Kung sino man lang may gusto.
May gusto? Ah, by choice pa din. Tatatuan ka lang kung brave ka, no? Kasi masakit din talaga, no, man? Grabe, no? Galing. Ang galing. Ngayon, antay lang namin yung kay Apo Whang Od. Tapos, explore tayo dito, pare. Sarap nung kape. Bili kami nito.
Sa akin, katapos namin kumain, waiting na lang kami ng oras. Bababa na rin kami kay Whang Od.
Yan, baba na kami. Papunta kay Apo Whang Od.
Oo.
Ito ang daanan, pare. Ah. Morning po, Auntie. Morning, Uncle. Yan ang lahat. Hindi pa nga lahat eh. Ilan lang. Sa sobrang dami na nang nagpatato kay Apo. Ha? Una ka. Una ka. Mahiya ka naman. Wala ka na nga nung prayer tapos kami pa mauuna. Nga chan uwad Whang Od. Wayu kwikwikat.
Salamat. Ano?
Good morning. Yung salamat po.
Manjabara, may glottal sa last.
Manjabara.
Oo, ganun. Okay.
Pagtapos ni Apo, Manjabara.
Manjabara.
Manjabara. Tama ba?
Oo.
Manjabara.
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 Parang Salamat!
Pero makaawat Ilocano ni Apo.
Un, makaawat isuna, Ilocano kayo ka.
Ah.
Ilocano met isuna.
Ah, okay po. Ayan. Good morning, Apo. Gising na si Apo. So kami yung pinakauna dito para ano, kami yung pinakauna kasi para fresh. Excited ka na ba, Tol?
Ha?
Excited ka na?
Excited na kinakabahan.
<laughs> Hindi, na-feel mo na eh. So medyo wala nang kaba, no?
Bawas na.
Bawas na. Ako excited na, pre. Isang national artist ang makakapag-tato sa akin.
Ito yung karayom mo, oh.
Pag-urura yan ni Apo.
Ay, kahit tugawan.
Yan, ikaw na.
Kasla nasakit apo ah.
<laughs>
Hindi masakit ang lalaki ka, kaya mo.
Mabutang sa apo.
Tigtigir kon apo.
Apay tagululuwakan apo. <laughs> Yung dimples niya, oh, lumalabas, oh.
Luluwan si kani.
Oo nga pala. Masakit yung sa gilid, pre. Sa loob. Bakul. Thank you po, Apo.
Minsan nga, pag gano'n hapon, ang palo niya galing na sa tenga eh.
Ah, pagpagod na siya.
Pagod na, hapon na. Eh, okay pa maaga-aga.
So,
Hapon, iba na yung tsura ng palo niya, no? Kaya rin siya atrasan to hapon eh. <laughs>
Iba na ba? Napagod na. Ilan ba naman ang tinatatuan ang sakit?
Every day, pag Saturday, umaabot siya ng nasa 300 to 400. Pero ang bisita dito, umaabot ng 600 eh. Halos half lang. Kasi sa isang number, by number kasi dito pag Saturday, Sunday. By number rin siya, first come, first serve. Sa isang number, umaabot ka na ng sub per group ha, umabot ng 30 tao. Ganun kadami ang bisita dito.
Alam mo yung pawis ko?
Kaya pag hapon na wag kayong pawis na tuyo.
Nanggigilid. Oh my God, dumudugo nga.
Per group ha, umabot ng 30 tao. Umaabot ang bisita dito.
Ayoko tignan eh.
On.
Third.
Right now you're fading to the dark. Right now you lost your every spark. Right now pain is all you know. Call on me, I'll hold you when you cry. Call on me, I'll get you through to the other side. Call on me.
Kanina, umaangat na talaga yung nervyos ko, pre. Kasi nakikita ko yung balat talagang sumasama sa tinik eh. Tapos yung mga pinagtatanungan ko pa ng sakit level, mga budol din eh.
Mga immortal. Mga immortal eh.
Ito ang magsasabi sa'yo ng tres. Paniwalaan mong tres yun. Tignan mo yung tattoo niya nasa ulo. Tapos maya-maya paunti-unti na umaangat. Sabi ko, tapusin na natin to. Ang problema, yung mga siningitan ko, mas ninervyos.
Gagi kasi nakaano na kami, nakaset na kami. Kami na eh. Tapos ikaw?
Para sa mga gusto magpatato, bukod kay Apo Whang Od, ito artist namin.
Hello!
Yan, ikot daw muna kami ni Uncle Martes. Agikot tayo, Uncle? Falls, apan tayo? Sige po. Hintayin, Uncle! Yan, punta daw tayo sa Terraces at Falls.
Good morning po. Paalis na kami, papunta sa... Kanyon, kanyon ba? Good morning po. Good morning po. Good morning po. Good morning po. Good morning po.
Oh. Luya. Oo.
Saan Kuya Chad? Ah, oo.
Small bridge. Oh, maputik na dito. Walang overtake bon eh.
Good morning po.
Kailangan pong ingat lang po.
Ay, sumalubong nga.
Bulacan.
Hindi mo na lang ace mamaya.
Plastic.
When you get to appreciate yung mga gantong klase na pupuntahan, kahit pagod-pagod, dire-diretso lang, pare.
Hindi ako makasalita.
<laughs> May kasamang hingal eh.
May kasamang yan eh. Grabe yung dinadaanan namin, oh.
Yung daan lang, kailangan medyo ingat, doble ingat kasi umulan ng malakas kagabi eh.
Ano, asong gubat.
Ang doble ingat lang sa dulas kasi ayan, bangin no. Ito yung dadaanan namin papunta sa terraces.
Turbo, turbo, turbo.
We've just started pero ano na.
Hingal na.
<laughs> Hingal na.
Ito no, kinain mo na ito kagabi sa ngayon.
Wala, lalabas talaga to, Boss Ace, pagdating.
Sunog talaga.
Parang nagsisi ako.
Nandyan na po yan. Kailangan na pong harapin. Kasi pag maganda na po yung view, di po nakasama, pagsisisihan eh. True.
Tapos sabay ligo sa falls, no, pre?
Oo.
Puta, sarap talaga.
Ganito pala ang terraces. Yung bato pinipigilan yung tubig. Kaya isa each terrace.
Sa isipin mo, gaano katagal at gaano kahirap nila ginawa tong rice terraces na ganyan.
Ayan, tubig na siya. Tapos ito, baba ulit. Ayan o, ito yung flow ng water.
Pababa.
Pababa. Solid din, no? Solid. Ngayon ko lang nakita yung ano, ecosystem ng isang rice terraces.
Sagana sa tubig yung ano nila, no?
Somewhere between the sun and the deep blue sea. That's where you find me. Tanned and red, flat out on a beach bed.
Eh, pakidampot.
That's where you find me. Working on my fishing skills in a little boat that I rent. Ain't got nothing but time to kill. No vacation's been more heaven sent.
We're on top of the world, pare!
Between the sun and the deep blue sea.
Solid! Doon ako lugi.
Saan?
Laki ng paa.
Ah, di kasya sa sakwan.
Oo, hindi siya kasya sa Cavite.
Di ko expect na mapaglakad ako, makapag-walk trip ako dito sa rice terraces nila.
Oh, solid, no? Sa talang buhay ko, never ko in-expect na makikita ko sa totoong buhay yung ganito.
Ha?
Oo, tol.
Hindi kasi nung kwan naman, nung bata ako, dinala ko ni Papa sa Banawe Rice Terraces. Hindi ako.
Sa picture ko lang nakikita to.
Ah, yun yung falls! Nasa taas!
Saan? Gagi, naghanap ako. <laughs> Loko to ah, si Apong.
Solid.
Etong palayan na to hindi mababaha to, no? Kapag malakas ang ulan.
Oo, kasi meron siyang ano eh. Yun,
Kasi may overflow siya eh.
Siyang may drainage.
Yun nga, overflow, pababa. So safe talaga dito sa bundok yung ano, palayan tingin ko.
Ito na nga ang struggle.
Uy, lamig!
Lamig dito, oh. Tambay.
Tambay muna.
Ganyan pala yung ano, supply ng tubig sa rice terraces.
Pasa, pasa.
May falls, falls, falls. Solid man. Kala ko sa talang buhay ko, sa picture ko lang makikita yung ganito. Literal. Ito yung mga huwag kang magkakamali.
Pahingahan talaga to.
Uncle, mga gaano katagal gumawa ng gantong terraces? May mga 5 taon ba to? Adupay? Ni Apo Pay. Apo Pay, di nangarami da ito eh. So sabi ni Uncle, mga ninuno pa nila gumawa nito. So hindi natin alam gaano katagal bago nagawa. Ito na yung mga naipamana sa kanila, pre. Yung aso, oh, naglalaro lang, oh.
Ang cute nga eh.
Carl! Adayo pay!
Asidaglatan!
Asidag mo umad-adayo umad!
Tingnan mo, nasa taas na yung aso mamaya.
Grabe, ito yung water source. Napakalinaw, paro.
Linaw, guys.
Dire-diretso lang yung tubig.
Kung malaki-laki, no? Kung malaki-laki pa, agos na lang tayo.
Tapagos talaga ako dun, boss.
Ay, kita nyo pa kano. Nabasit.
Ha?
Babasit.
What a step.
<laughs> Mahirap na.
Para ka nagkukwento na.
Paano nagkaroon ng tubig sa taas?
Kung Fu.
Dahil nga sa bukal.
Jiu-jitsu.
Yun na, naririnig ko na, par. Nadidinig ko na, pre. Grabe, lakas na ng ano, oh.
May nakatagong falls. Ayan.
<laughs> May sandugo kasi kayo, eh.
Oh, sarap! Woo!
Angkal niya, kitkitaam nga isawa. Ah, kala ko may mga sawa dito. Tinatanong ko siya kung ano yung tinitignan niya, kung may ahas. Kasi kanina pa siya nagtitingin eh. Eh, napapatingin din ako.
Uy, madam. Eto, matarik.
Parehas na lang, Carl.
Pahawak lang ah. Yon, okay na. Ingat lang po.
Pero mas feeling ko mas madulas to pag tuyong-tuyo eh. Kasi yung alikabok.
Solid. Konti na lang. Naririnig ko na. Ayun na! Ayun na!
<laughs>
<laughs>
Eh, Igi!
Ayoko madulas dyan eh.
Sidutin da kanto, di ba mga manang? Mauna na ang first.
Alright! Ay! Okay.
Technical, technical. <laughs>
Technical na, pre. Tumi-technical na.
May technical din pala ang hiking, no? Oh, yes.
Nawawala yung momentum ko ba? Bakit?
Usang na ka.
Oh. Di bali nang mag-walling. Wow!
Woo! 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 <laughs> Si Tarzan, naririnig ko na. Woo! Woo!
Oh my goodness, pare. Napakaganda.
Ang linaw, man.
Kaya, uncle. Kaya, kaya.
Uy.
Yari pa, pabalik ah.
Kan tutok ng tutok bo na pe-pressure ako eh.
Bakit ako?
Tarik niyan.
Alam niyo malambot yung tuhod ko sa ganito eh.
Ang linaw ng tubig, napakaganda.
Solid, pre. Balin nga agdigos dito, uncle.
Ah! May ano?
Yan, tama yan, madam.
May lubid. Ha?
Ayan, purpose.
Ang galing, no? Kahit yung waterfalls nila is waterfalls.
Ha?
Wala, diretso ka lang.
Bon! Bon! Kala mo ah, hindi mo ba nakikita may mga lubid? Oh, <laughs> di ba?
Grabe, ganda, pre. Ang ganda.
Makikiraan lang po.
Ang ganda! Sheesh!
Makikiraan.
Solid! Solid!
Game, game, game!
Agdigos kayo?
Ah, napay! Napay ko, di ba? Hindi, naputol kita, nag-asok!
Ano?
Asok! Tara, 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 tara! Ayun, may kwento, no? Lamesa.
Makikiraan. Ayun, masarap liguan. Ang sakit sa likod niyan. Naliligo ka, boss?
Tara!
Ha? Wala sa plano to.
Meron yan! Tara, ligo tayo.
Kala ko ba wala sa plano maligo?
Meron yan.
Katayo nyo dun, may lamesa.
Balin nga agdigos? Balin? Hanga, nabasa? Nabasa?
Kahit ko dihaan niya. Kaso naka-boxers ako eh. Wag na. Isa lang daw yung damit ko eh. Hindi, babasa na lang ako. Uy, ang lamig! Kininas, nag-imas! Lamig, par! Lugi ako sa'yo, ala na raw akong damit. Liligo ka, Col? Gusto ko din. Oh, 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 oh! Tol, walang nakakita. Naka-on yung camera. Walang nakakita. Walang nakakita. <laughs> Yung sobrang excitement niya na dulas na siya sa bato. <laughs> Sayang yung dulas mo, tol, kung hindi mo itutuloy yan. Tol, okay ka lang? <laughs> Doon, oh, nahulog si Makol kanina doon eh. Oh. Galing sa taas, pagbagsak doon, natumba. Kol, daig ka nun ah. <laughs>
I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. I'm alone. I'm alone. I'm alone.
So ayan, paalis na tayo. Balik na tayo. Kasi road to Sagada pa tayo. Mag-cave daw tayo dun eh. So ako, di na ako naligo kasi sakto lang yung dinala akong damit. So sinasabi ni Kuya kanina na yung anim na tribo dito is one dialect lang. Pero yung iba daw, sa Sagada, yan, Mountain Province, iba-iba na daw yung dialect nila. So ito si Kuya. May isa pa akong tanong, Kuya.
Ano yun, sir?
Bakit nga ba ang nag-hiking ay lagi may dalang, dapat may laging dalang one stick?
Ano to? Support. Support lalo na sa mga mahihina yung balance.
Suporta.
Maganda to sa mga mahihina yung balance. Malaki yung tulong to.
Ah.
Kasi tumutulong to sa pagbitbit ng weight mo.
Oh. Dagdag paa.
Yeah.
Ay na! Dali na!
Sige, madam.
Mahihina yung balance. Malaki yung tulong to.
Ano? Ayos ka lang?
Morning, ante.
Swimming kayo.
Ay. Morning po. Kanina di na ako hinihingal eh. Hinihingal ako.
Hindi, paakyat yun eh.
Yun, nagtatanim sila dun, oh. Ayun, oh. Yun, magtanim. Ano, sa rice terraces. Normal naman din. Imbis na sa kapatagan, ito, patong-patong terrace. Diba?
Yan, nagpaalam kami mag-drone. Mababa lang, as in. Kasi bawal mag-drone dito at nabubulabog yung mga communities. Hindi sila sanay. Respetuhin natin yung way of living nila para respetuhin din nila tayo na bisita. Kami, nagpaalam kami, literal, nandito lang. Malapit na malapit. Hindi na namin pinasaway na, oh, nakalipad na, ilarga mo na. Hindi na. Niligpit na namin kaagad. Hindi na kami nagpasaway. Ano, enjoy ba dito? Enjoy?
Yes!
Enjoy din yung ano, balat ko eh, oh. Mag-aapa eh. Balik na tayo dun sa ano, community. Kaya pala majority ng hikers, pre, ang papayat. Yan yung pawis ko. Pagaktak. Yung loob ko, wala na. Hindi lang bumabakat yung pawis sa damit namin, pero grabe. Yung boxer ko, basa na din. Hirap. Pero exciting. Kasi ang ganda ng mga paligid. Oh, ano?
Kaya naman, kaya naman, kaya naman.
Kaya?
Kaya.
Basic!
Ano?
Naturog ako. Sarap. Masarap maligo.
Kabalik na kami. So, ayos lang. Ayos lang. Then, tawid na ulit. Okay, 1, 2, 3.
Thank you.
Alright. Auntie, thank you po, Uncle.
Thank you din.
Thank you po sa pagtanggap sa inyong bahay.
Thank you din.
Thank you, Auntie. Yan, mauna na ako para start ko na yung sasakyan.
Yan.
Let's go! Woo! Sure! Ah, binibreak na nila kasi mabigat ako. Binibreaks na. Kasi pag nagdire-diretso nga naman, yee! Solid! Ito. Kayang-kaya, Uncle! Thank you. Woo! Woo! Sarap! Grabe! Amay! Bilis! Woo! Woo!
Yan, so it's 11:30, kakatawid pa lang namin ulit.
Sabi ko na.
Dilat ka! Dilat ka kasi! Ang gamit nila dito yung mga na-crash na nakokotse. Oh. So yan yung next purpose.
Thank you po, auntie.
Oh, thank you din. Welcome again.
Ito tayo next bus.
1 4.
Ano tayo ang gagawin?
<laughs> Kain, kain.
Sayang yung 15 hours ng biyahe kung wala na tayong gagawin.
Ah, ganyan. Sheesh. Di takbo na tayo. <laughs> Ay, gagi! Ay, gagi! San sila? San sila? <laughs> Gagi, san sila?